Kilalanin natin ang ating kaibigan na si Juan na nasa remote area ngayon.
Napakasaya!
Kaya't medyo nahihirapan ng mga local government dahil medyo mahal ang pagkatakbo ng ospital.
May pag-asa pa kaya talaga na gumanda ang serbisyo sa mga health center at ospital natin?
Magandang araw po sa inyo. Ako po si Jeff.
At ako naman po si Michelle. Welcome back po dito sa ating series kung saan kikilalanin natin si Senator Bongbong Marcos at aalamin natin ang paninindigan niya sa iba't ibang issue na importante sa ating mga kababayan.
Kilalanin natin ang ating kaibigan na si Juan na nasa remote area ngayon. Juan?
Hello, Jam, Michelle! Nandito ako ngayon sa Barangay Laging Handa kung saan napakasaya ng mga tao! Hello! Eto na! Woo! Napakasaya! Nasira na yung mga props ko. Ayan, andito ako ngayon, kasama ko si Aling Beth. Aling Beth! Aling Beth! Nandito po tayo ngayon kay Senator Bongbong kung saan nanalo po kayo ng limpak! Limpak! Apir! Apir! Apir lang tayo! Apir! Pero mas maganda po na panalunan niyo dahil may chance po kayong magtanong kay Senator Bongbong na nasa studio. Kahit ano raw po ang itanong ninyo, sabi nila sa studio, masasagot po nila. Okay. Aling Beth, ano ang inyong itatanong?
Sir, may kwento ko lang po sa inyo. Noong maliliit po mga anak ko, nakakaraos po kami. Kahit asawa ko lang po ang nagtatrabaho. Ngayon po, kahit po mag-ambag-ambag ang mga anak ko, pati po mga asawa nila, kulang po rin po. Lalo-lalo na po pag nagkasakit ang aking mga apo. Pag dinadala po namin sa health center o sa ospital ng gobyerno, eh wala pong mga gamit at gamot. Kami pa rin po ang bumibili. Eh, sir, ano po ang mahihingi namin tulong galing sa inyo?
Ayan po, Senator, narinig niyo po si Aling Beth. Ano daw po ang mahihingi ng tulong galing sa inyo?
Sa palagay ko, ang kailangan natin paramihin dahil karamihan naman ng karamdaman na dinadala ng ating mga kababayan sa mga ospital ay simple lamang at kayang gawin sa tinatawag na RHU, yung Rural Health Unit, kung saan bumibisita ang isang doktor siguro dalawang beses sa isang linggo at may laging may nurse, hindi na kailangan pumunta para sa ospital, lalo na kung sila ay napakalayo. Mas maganda yung mga facilities, mga healthcare facilities, imbis na antayin natin lumapit ang tao, yun ang mga ilapit natin sa tao. Tapos dapat tuloy-tuloy pa rin yung tinatawag na medical mission na pinupuntahan ng medical mission yung mga malalayong barangay para naman may record yung mga tao. Palagay ko magandang plano ito at tinutulungan na tayo ng ating mga ibang bansa. Dapat unahin dyan yung mga malalayo. Dahil yung mga malalapit, madali sila makapunta sa ospital.
Malalayo talaga, remote areas.
Para naman talaga may tunay na tulong sa kanilang mga nagiging karamdaman.
Juan, nasagot ba ang iyong katanungan?
Ayan po, Aling Beth, ha, narinig niyo po ang sagot ni Senator Bongbong. Ano naman po ang reaksyon ninyo?
Sir, maasahan po namin yan po. Itataguyod po namin kayo, sir. Kayo po boboto namin. Maasahan niyo po kami, sir!
Ayan, sa mga gusto pong sumali sa aming diskusyon, mag-iwan lang po kayo ng tanong at komento sa mga links na ipa-flash po namin sa screen. Okay, masaya lang po tayo! Bunutan ko na po ng ngipin si Aling Beth.